Hello! Chikahan na naman po tayo ngayong araw na ito. Maganda ang panahon ngayon dito sa Japan. Sorry. Maganda kasi ang panahon ngayon dito sa lugar ko. Dahil nung mga nakaraang araw, sunod-sunod ang ulan. Nakikita niyo. <laughs> Sunod-sunod kasi ang ulan ng mga nakaraang araw. Ayusin ko muna konti. Kaya medyo itong araw na ito maganda ang panahon. Kumain na po ba kayo? Ako, nagsisimula pa lang sumubo-subo. Ito, tumitikim ng mga niluto kong, ginawa kong cupcakes. Nakaraang gabi. Gabi ko ginawa yan eh. Madali lang naman po gumawa ng cupcake. Siguro meron ka lang isang oras, makakakain ka ng cupcake. Ngayon, kahapon kasi kahapon medyo hindi naging maganda yung panahon niya, di ba? Medyo parang makulimlim. Kaya ngayon naman maganda ang panahon. Ay, nilabhan ko na lahat ang mga dapat labahan, ang mga nakatambak ba ng ilang araw ng umuulan? Nakatambak siya, yan. Naglaba ako, ayan. Mga ilang araw ulit, darating yata ang malakas na bagyo dito sa lugar ko. Kaya, prepare, prepare. Harinawang hindi siya malakas kasi ang bali-balita kasi malakas daw. Mga, hindi naman ka-level ni Yolanda, pero medyo naglalapit na doon sa level ni Yolanda na yon. Sana wag naman. Total, dito naman sa Japan, ang mga buildings naman dito, talagang itinayo sila na matibay kagaya ng lindol, bagyo. Kasi dito po sa Japan, ito po ang pinakamaraming lindol na bansa. Dahil yung plate yata ng Pilipinas at saka plate ng Japan, magkadikit ata yan eh. Kaya mas malakas, mas marami ang bilang ng lindol dito sa Japan. Siguro, Swerte na ang hindi lumindol ng isang buwan. Kaya lahat ng mga tao dito, ordinary na lang sa kanila yung lindol. Pero magmula na nagkaroon ng tsunami, parang ang mga tao, bawat galaw ng bahay, akala nila lindol na. Nagpapanik na kagad yung iba rito ngayon. Ako naman, relax lang din kasi na-experience ko na yung matinding lindol na yon. Nasa trabaho ako nung panahon na yun eh. Kala ko nga parang ordinary lang, parang binaliwala lang namin nung umpisa. Pero nung nararamdaman namin na lahat ng mga makina nagsisibagsakan, nasa loob, meron na andun kami, swerte naman ako kasi nung mga panahon na yon, na andun ako sa safety area. Ibig sabihin, nasa kwarto. Kasi yung trabaho ko ng mga panahon na yon, eh hindi pwede sa maalikabok, hindi pwede sa maruming area, nasa clean room. Nagkataon naman nasa kwarto ako ng clean room ngayon, kaya magbagsakan man yung ibang mga makina, hindi talaga sa akin aabot dahil nga wala namang makina doon sa area namin. Ay, kaya nga lang doon sa labas ng clean area, talaga nagbagsakan po talaga yung mga lindol, yung mga electric wire, talaga nagbagsakan po talaga yan. Doon na kami natakot. Biruin ninyo yung liit-liit ng desk kung ilalim na yun, nagkasya kaming dalawa. Eh, yung isa kong kasama, na kasama sa table ko, matangkad po yun. Nasa 100, nasa 160 ako kasi nasa 5'4 po ako eh. Nasa 6 yun, 5'8, mga 5'8. Nagkasya po kami doon. <laughs> Biruin ninyo. Kaya ganun po katindi yung naging epekto ng lindol sa amin. Kaya nga, dumating man yung mga malalakas na bagyo dito, eh, kayang-kaya ng mga buildings yan. Maliban na lang yung mga lumang bahay. Ayun po. Hindi, ayun, baka maaaring sagip, ayun, ahipin ng hangin ng malakas na bagyo. Kahapon nga pala nag-deliver ako ng mga ibang produkto. Ngayon naman, di ba sabi ko po sa inyo, gumagamit din ako ng sarili kong product. Actually, itong mga nasa mukha ko ngayon, karamihan to sa akin. Oh my God!
Yung pinakamabenta namin, mabenta namin ano, perfume. Oil perfume po. Gustong-gusto ko rin yung amoy nun. Gumagamit din naman po ako nun. Ah, pakabango. Akala ninyo. Amoy baby. Sa susunod nga, bibili ako ng camera na pwede ninyo makita yung mga ginagawa namin, ginagawa ko, para na sa ganun, kita naman ninyo kung paano naman namin ginagawa yung mga binibili ninyo sa amin. Ano po? Napakainit ngayong araw na ito. Konti pa. Dalawa. Oops, isa na lang. Okay na. Oh, ito po ginagawa po ito hindi lang isang araw, medyo matagal. Okay, ito na po yung number 1 kong mabentang perfume. Ito po. Spray natin. Gustong-gusto rin ito ng mga tao basta gamit ko to. Ano, bango-bango sila. Ay, nag-spray wow. Ayan po yun. Dalawa lang. Kasi mabango naman talaga siya sobra.
Baby powder fragrance po siya. Init. Babaon-baunin ko siya sa bag ko. Lagay ko siya. Ayan. Okay na siya. Ang bango, grabe. Sa amoy man lang, bumalik tayo sa pagka-baby. <laughs> Bango niya. Okay, bye. Mamaya ulit po tayo magkita. Medyo mag-aano po tayo ng konti. Okay. Bye! Maraming salamat po sa mga nag-avail po ng aming products. Maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking malaking tulong po kayo. Maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong madadala. Pinagbubutihan po naman namin ang serbisyo namin sa inyo. Maraming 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 salamat po. Hanggang sa susunod po. Bye-bye. Thank you. God bless you all.